Magandang hapon, mga babae. Gusto niyo ba ng mga cocktail? Kung hindi, maaari kong ialok sa inyo ang aming super blue na alok sa cocktail.
Wow.
Talaga?
Sangayon kami.
Isang napakagandang spirit at narito ang iyong order.
Wow, ang ganda talaga! Wow! Bakit hindi mo kaagad sinabi na mukhang napakasarap? Ah, yummy. Ah, ang galing. Ah, wow. Oh, tingnan mo itong pagbabago. Oh, ang ganda natin.
Oops! Uh, sino ang magbabayad? Okay, maligayang pagdating sa hamon.
Alright. Aba, napakaganda. Aba, sino ang magsisimula? Hmm, sige. Wow, goodies! May ipis ako sa aking lollipop. Hindi ito nakakatawa. Tara na! Tigilan mo na ang pagtawa. Tingnan natin ang mayroon ka. Wow! Kakaibang candy. Hindi ko maintindihan kung paano natin ito susubukan. Hilahin ang pin. Parang granada. Ah, naiintindihan ko na. Oh, wow! Cool! Haha? Nako! Oops! Ayos ka lang ba? Iyan ay maganda. Talaga bang maasim ang candy na ito? Sige, subukan ko nga. Mmm, ayos. Pahiram nga.
Pwede mo bang subukang muli?
Tigil.
Oo, pasensya na, pero mukhang tapos na ito. Sige, okay. Pero ang lollipop mo ay naghihintay sa'yo. Pero ayoko talaga itong kainin. Oh, hindi ko akalain na ang lollipop na ito ay kaya, kaya, matamis. Oh, gusto ko ito talaga. Ang pinaka-importante ay huwag kalimutan ang ipis. Mmm, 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 no, masarap. Oops. Huwag mong sabihin sa akin na kinain ko ang ipis. Ah, ah, biro lang yon. Oh, hoy, tingnan mo. Habang nakatingin ka sa iba, kailangan kong tingnan kung ano ang nasa ilalim ng hood ko. Wow, pwede akong mag-basketball gamit itong mga candy. Sana'y napakatamis nito at hindi ako mabibigo. Astig!
Tama ako, ang saya nito.
Maganda ito!
Oh, ililibre mo ako? Pakiusap? Awe, nagtataka ako kung ano ang nasa ilalim ng hood ko. Oh, wow! Isang nakakatawang candy! May pindutan dito. Aray! Hindi ko inasahan yon. Mabuti na lang at may lollipop dito at mae-enjoy ko ito ng todo. Masarap. Matamis.
Wow! Gusto ko rin ng lollipop! Pahiram naman! Isang beses lang.
Oras!
Sige.
Aray! Hindi pala ito lollipop! Oh! Hindi ko maipasok ang huling piraso ng bubblegum sa singsing. Paano ko ba ito makukuha? Sige na. Sige na. Bubblegum. Lumabas ka. Ano? Tutulungan kita! Tumigil ka! Bang! Mga cool na bagay. Huray! Ang galing. Mmm. Ang sarap! Magsisimula na ba ako? Sige. Wow. Ang daming tsokolate dito. Mmm. Ang saya. At ang bango at sarap nito. Sarap. O nga pala, may naisip ako. Ang dami kong tsokolate na kaya kong bumuo ng isang buong bahay. Ganun lang. Oh, napakahusay kong tagapagtayo. Ano, Lily?
Uh.
Tingnan mo!
Ah. Ah. Yeah.
Tadam! Pwede bang subukan ko? Hindi, may sarili kang pagkain. Wow! Hindi ko pa natitikman ang mga asul na chips dati. Nagtataka ako kung matamis o maalat sila. Hmm, ang bango talaga. Mahilig ako sa pag-crunch. Oh, masarap. Ang anghang pala. Paano niya ginagawa yon? Mmm, ang sarap. Sandali ano? Parang tapos na ako. Oo, oo. Tapos na talaga ako. Sandali. Bakit mainit sa bibig ko? Oh, hindi. Huwag mong sabihing may maanghang na chips. Oh, wow. Ito ay kakaiba. Hindi! Hindi! Hindi ang bahay ko! Ha? Kailangan kong gawin ang isang bagay ngayon na... Nicole, itigil mo yan. Oh, ang bahay ko. Anong gagawin ko? Oh, wala akong magagawa ngayon. At ngayon humihinto na ang apoy pero bilisan mo. Tama na. Oh, salamat.
Okay. Haha, ang funny ko tingnan. Haha!
Oo, nakakatawa ka. Sige. Ngunit natunaw ang tsokolate ko. Ah, alam ko na ang gagawin. Pwede ko itong inumin gamit ang straw ko. Mm, huray. Ang sarap. Perfecto.
At may ilang piraso akong natitira para sa'yo. Sala. Ano yon, Inidoro?
Uh.
Ah, ito lang siya!
Ang Chupa Chups ay napakasarap.
Ang pusa ay nagmiyaw at gumagawa ng kakaibang tunog.
Mmm. Sarap!
Pwede bang subukan ko rin?
Ay, naku! May ilang sprinkles dito.
Sprinkles dito. Oh, cool.
Ngayon ako'y tuyo.
Sausaw ito sa sprinkles.
Mm. Mm. Yummy yum! Astig. Ikaw naman? Sige, alamin natin.
Wow.
Hmm. Ginagawa ba ni Ken?
Hmm. Ano yan? Oh, parang isang mosque. Oh, tagal. Ha ha ha.
Paano mo nagustuhan iyon? Isa ba akong tunay na ganda? Siguradong oo! Um, itong candy ay napaka...
Maasim.
Oh! Pero nakakabuhay ito! Anong mukha mo? Biro lang yan. Sasabihin ko lang, may mas marami pang modelo ng mga dahon dito. Tingnan mo. Maaari mo bang hawakan ang marmalade ng walang kamay? <sighs> Ang saya naman. Alam ko kung paano gawing mas masarap ang dessert. Kailangan ibuhos ang likidong candy sa loob ng marmalade. Ngayon?
Maggie Kirol apakasarap ito.
Oh, subukan natin. Hmm.
Yum, yum! Oh, ganon? Kailangan nating magdagdag ng gel sa lahat ng marmalades. Oh, mmm. Gaano kasuwerte? Basta,
Ganyan lang. Oh, ang saya-saya ko.
Ah, ang ganda!
Teka, sandali lang.
Ang sarap. Yummy, yummy. Ako? Hmm.
May ideya ako. Magpalitan tayo.
Hoy, maglalagay lang ako ng gel sa Chupa Chups mo.
Pero,
Oh, salamat. Hindi na ako makapaghintay na subukan ito.
Mm.
Ang gel mo ay sobrang astig. Oh, sangayon ako.
hintay.
Can we spoil ng iyong sprinkle?
Squeezing marmalade.
Nahihilo.
Eh,
Oo.
Mmm, astig. Gusto ko ang...
magaling.
Nagtapos na maliwanag at malamig. Ito ay magiging malamig.
Uh.
At ngayon ay magwiwisik ako, kita mo? Oh, astig! Nakakatawa!